Hi!
Miss Farrah! Love your O O T D!
Yeah! Oh, ganda no?
Okay ka lang ba? Nahulog ka ba sa kama kaya parang na-confuse ka sa susuotin mo today?
Ito ang peg ko ngayon as a sweet girl. Ang ganda ko, di ba?
Eh parang ang sikip ng overall look mo to.
Huh?
Para kang sweet na suman.
Kasi yun naman talaga eh. I'm a sweet suman with latik. Na-realize ko, gusto kong ibahin yung atake ko kay Sir Darius. Ayoko na yung suman na hubad. Baka maumay na siya sa boobs ko kahapon.
Loko ka talaga mo.
Ang ganda, no? Ang sikip lang, pero ang ganda.
Ay, nako.
Mukha ko mabait. <laughs>
Um, Farrah.
S- Sir Darius, ito, I made cookies for you. Sana po hindi na kayo galit sa akin.
Oh, hindi, hindi naman ako galit. Ayoko lang sana mangyari yung nangyari. By the way, pakisabi kay uh, Mister Thompson, eh, cancel na muna yung aming uh, meeting. Gawin na lang next week, ha? I-reschedule mo na lang.
Huh? Bakit po?
Well, it's none of... Never mind. Yun na lang, please. Thank you.
Alam mo, siguro si Sir Darius may kaditan mamayang gabi. Parang may something sa kanya. Alam mo yun, parang ang light, ang fresh niya. Diba? Di ka ba nagtataka?
Umalis ka sa harapan ko.
Sorry po.
Alis!
Sorry.
Tsaka hindi kita gusto.
Sino bang gusto mo?
It doesn't matter. I think you have to go.
Alam mo, siguro si Sir Darius may kaditan mamayang gabi.
Nakakainis!
Farrah! Farrah!
Ay,
Halika na, kain na tayo sa loob. Kain na.
wala akong ganang kumain. Ay, iba ng type yung boss ko.
Hanggang ngayon ba naman, umaasa ka pa?
Nay, bawal. Ako lang naman yung babaeng nakikita niya araw-araw na maganda at sexy. Tapos ngayon malalaman-laman ko na may iba na siyang kadate. Ay, gusto ko malaman kung sino yun. Gusto ko makita kung maganda pa talaga siya.
Hayaan mo na sila. Ay, nako. O basta, sumunod ka na dun sa loob, ha? Kain na tayo.
Ano na to? Ito. Hindi, ako na nga yan. Sige. Ah, teka lang bro ah. Sige. Ah, hello? Who's this?
Hello, Sir Vince! Um, sorry po sa disturbo, ha. Tumawag lang kasi ako. Baka alam mo kung nasaan si Sir Darius ngayon.
Um, I don't know eh. Uh, napatawag ka pala. Kamusta ka? Saan ka ngayon?
<laughs> um, kailangan ko kasing malaman kung nasaan si Sir Darius ngayon. Kaya pwede bang humingi ng favor sa'yo? Pwede bang ba siyang tawagan at tanungin kung nasaan siya? May mga documents kasi kailangan akong iwan sa kanya eh. Pero alam ko kasi na may kadate siya ngayon. So, iwan ko na lang sa reception para hindi siya maistorbo.
Eh, ano naman makukuha ko sa'yo kapag ginawa ko yan?
Ah... Ah...
Ah, ganito na lang. Sige. Mag-date na lang tayo.
Uh, oh, sige, oh, mag-date tayo. Basta tawagan mo lang si Sir Darius, Sir Vince. Pero wag mo sabihin na akong nagtatanong ha. Baka magalit siya sa akin.
Okay. Sige. Call you back.
Okay, bye!